Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Bilang isang statistician o data analyst, I am very much particular with the data na kung saan ay mas magiging accurate at tama ang mga insights at mga output na aking ginagawa. I am very much confident sa mga resulta ng pag-aaral at mga eksperimento na aking ginagawa. Noong ako ay nagtatrabaho sa isang wine manufacturing company bilang isang data scientist ay pinag-aralan kong mabuti kung ano ba ang tamang formulation ng wine o alak. Ilang ml ba ang tamang sukat ng bawat raw material sa paggawa ng isang alak o inumin. And these characteristics in me continue when I started a new venture sa paggawa at pag-formulate ng pabango. Mga kaibigan, ito ang tamang formulation ng oil, no? Sa isang pabango. Kapag ang pabango ay tinatawag nating eau de parfum or eau de perfume, ang concentration ng perfume oil ay dapat nasa 20% to 40%. Kung tayo naman ay gagawa ng eau de toilette, ay dapat nasa 15% to 20% ang perfume oil nito. Kung tayo naman ay gumagawa ng eau de cologne, ay nasa 5% to 15% ang concentration ng perfume oil na ating ilalagay. Ngayon mga kaibigan, ang bawat percentage ng pabango ay mabango naman. Pare-pareho lamang ang amoy. Pero hindi po yan ang tinitignan ng karamihan. No, ang tinitignan po ng karamihan ay paano nga ba napapanatili sa mahabang oras ang amoy ng isang pabango. Paano natin mapapatagal ang bango ng pabango sa ating katawan. And ito po yung aking natuklasan sa ginawa kong pag-aaral. Okay, may mga raw materials po ang pabango na dapat nating tingnan. Okay. Una ay meron tayong tinatawag na fixative. Ano nga ba ang ginagawa ng fixative sa isang pabango? Isinasara o inilalak po ng fixative ang alcohol content ng isang pabango. Ibig sabihin, kumbaga sa tao ay kinukulong niya yung alcohol content sa isang pabango. Ibig sabihin, para hindi makalabas, para hindi mag-evaporate yung alcohol content sa isang pabango o doon sa amoy ng pabango, ay dinidikit po ng fixative yung bango na yon. Pinagsasama niya sa abot ng kanyang makakaya. Okay? Dapat tignan natin kung ilang fixative ba ang nilalagay ng manufacturer ng pabango sa isang perfume na tinatawag. Okay? Wala po iyon doon sa 20%, 50%, 40%, 15%. Wala po. Marami yung nagsasabi na gusto ko yung 40% perfume oil o kaya oil-based kasi para tumagal yung amoy sa aking katawan. Hindi po yun ang basihan para magtagal ang pabango o ang amoy ng pabango sa ating katawan. Titignan natin ang kanyang fixative content. Ang susunod na titignan natin sa isang pabango ay yung serene liquid content nito. Ito ay ginagamit din upang mas mapatagal yung amoy ng pabango sa ating katawan. Ano ang ginagawa ng serene liquid? Okay? Kung tayo ay mayroong dry skin at walang content ng serene liquid yung isang pabango, no? Magiging mabilis yung evaporation ng alcohol content ng isang pabango. Okay? Mayroon pong pabango na tinatawag tayo mga kaibigan na hydroalcohol carrier, no, ng isang pabango. Pero hindi po ibig sabihin na hydroalcohol yung carrier ng ating pabango ay hindi na ito mabango at hindi na ito magtatagal sa ating katawan. Kaya meron tayong tinatawag na mga raw materials, no, para tumagal yung amoy ng pabango sa ating katawan. Una, kung dry ang skin natin, no, madaling matuyo yung skin natin, pansin ninyo mga kaibigan, may mga alcohol ngayon na mayroong tinatawag na moisturizer content. Ganun din naman sa pabango. Kung ang pabango ay walang alcohol, walang moisturizer na tinatawag, tignan ninyo kung ito ay mayroong tinatawag na serene liquid. Okay? Ibig sabihin, dinidikit naman o kinakabit naman, pinapanatili naman ng serene liquid yung amoy ng pabango sa ating katawan para hindi lumayas yung amoy nito sa ating katawan. Okay? Yun po yung isang sekreto sa paggawa ng isang pabango. At syempre, ang pinaka-basic na sekreto para tumagal sa ating katawan ang pabango na binili natin, no, ay gumamit kayo o pahiran ninyo ng kaunting Vaseline Petroleum jelly ang lugar kung saan ninyo i-sprayan ng pabango ang inyong katawan. Halimbawa sa leeg. Ayan. So lagyan muna ninyo ng petroleum jelly para maging oily ng kaunti at matanggal yung pagiging dry ng inyong skin. Okay? So lagyan ninyo ng tinatawag na petroleum jelly.